Mga kabel, good afternoon sa inyong lahat. Ayan, no? Kasalukuyan nagpapakain tayo ng mga ibon natin. Anong oras na ba? Ayan, 4:18 na ng hapon. So ngayon, kakauwi ko lang kasi nagpagawa ako ng motor. Kasi tumirik ako kanina sa baha. So yun nga, nagpalit tayo ng karburador, pati ng tambucho kasi nga sira na yung tambucho ko. Ayun, andun yung tambucho ko, butas na. Ito, to, to, to. Kaya medyo lumaki yung gastos natin kanina. Ayan, oh. Butas na yung ano ko dito, tambucho ko. Ayan, oh. Kita niyo, ayan, oh. Ayan yung butas. Kaya dyan pumapasok yung tubig, sumisipsip. So ngayon, namatayan ako kanina habang pauwi na kami. Hirap na hirap yung motor, kaya pinapalitan ko ng, ayan, medyo madumi pa ang kamay natin. Ayan, oh. Pinapalitan natin ng stainless, ayan, para hindi siya pasukin. Ayan. Ito yung panghanap buhay natin. Then, nagpalit din tayo kanina ng, ayan, bago din. Kalburador, ayan, bago din yung kalburador natin. Para sigurado tayong, ano, tuloy-tuloy yung ating hanap buhay. Ito kasing ano natin eh, pang laban natin sa ano eh, sa gera, ulan, araw, pwede yan. Tapos naka-backup naman sa kanya is ito, itong ating 125. Then pagka pamilya naman ang gagamitin, ayun naman yung ating si Mitch. Ayan, yung Mitch natin, si Mitsubishi. Ayan, yan yung pangano natin. Pag uuwi tayo ng Cavite, pupunta tayo ng Pangasinan, yan ang gamit natin. So yun nga, balik tayo dito sa mga ibon natin. So halos sa mga ibon natin, yung mga nakalaban sa pare at saka sa BBC is mga lugon na. Like neto, ito si Rigor. Ayan, si Rigor, oh. Ayan ah. Ito si Rigor natin. Ayan, medyo gwapo na siya. Hindi na siya lugon na lugon. Ayan. Si Rigor is Peter C na may pasok na Victor Lim. Tapos papasukan natin ng Peter C na may pasok na Jansen President. Yung hen na yan. So yan yung papares natin. Ilalaban natin yung mga anak nila sa summer. Breeder na yan mga kabiel, no? Matibay talaga lahat ng mga lahi nito. Lahi ni Peter talaga natin. Ni Rigor at saka ni Miss Peter, ayan. Magagaling talaga. Makukunat. So hahanapan na lang natin sila na mga may dulo din. Kailangan na lang natin ng konting speed dito. Pero kay Miss Peter, ito si Miss Peter, ayan. Ito si Miss Peter. Ito, kailangan na lang natin kunat. Ayan, kunat naman sa dulo. Baka makahanap tayo. Yung mga anak niya lilipad na sa atin sa, ano ba? South. South. South yung anak na lilipad dyan. May nag-fly away nga pero bumalik. Si Slash. Yan. Si Slash yun, mga kabel. Papakita ko sa inyo mamaya. So, yun nga. Up. Ito yung mga ano natin. Mga ibang ibon natin ng lugon na.
Saan na yung mga nakalaban natin na ano? Ayan o, lugon na lugon na. Ayan o. Kita nyo yung mukha nito oh, ni Litar oh. Lugon na lugon. Yung mukha. Ayan oh. Lugon na lugon yung mukha. Then, ito pa. Yan, yung lugon na lugon. Ito si Pasaway na dugyot. Ayan oh. Ayan, kita nyo yung mukha oh. Lugon na lugon. Pati yung katawan. Naglaglag na. Ayan oh. Pero puting-puti pa rin yung ilong mga kabel oh. Ganda pa rin yung condition. Kaso yung nga lang, talagang lugon. So pinakawalan ko nga kahapon yan ng tanghali, 11. Umuwi sa akin alas 5, aray ko. Sobrang ano, sobrang sabik sa lipad. Tsaka medyo nanibago sa ano, area natin kasi nga meron pa rin gumagawa sa bubong ng kapitbahay natin. Then eto, lugon pa rin. Eto nga pala si ano, si Slash. Si Slash yan. Kaya tinawag natin Slash. Ayun, nakita nyo? May puyo sa dibdib. Sumabit yan. Kaya nung bagyuhan, halos 4 na araw o 5 araw ata hindi umuwi to. Kasi nung pinakawalan ko to, biglang nung hapon, biglang nagkahabagat nga nung tuloy-tuloy ng ulan, 4 na araw ata sunod-sunod. Ayan oh. Umuwi sa atin, kapatid niyan is, asan na yun? Asan na yung black check? Ito. Kita nyo, lugon na lugon din, oh. Ayan oh, magkapatid yan. Nestmate yan, dalawang yan. Yan yung anak ni Peter at Inbreed Vandenbroek. Ayan, yun yung first clutch. First clutch ng ating PUF Young Bird. Then meron tayo ditong second clutch. Ito naman. Second clutch, ito itong dalawang to. Ayan, oh, kita nyo. Young Bird naman ng BBC at saka HBC. Ito at saka ito. Ito second clutch natin yung dalawang yan. Same din na anak ni Miss Peter. Ang gagandang checker do. Solid. Mukhang pearl eye na naman. Bale itong isa. Alin ba pearl eye dito? Ito pearl eye to eh. Ito. Pearl eye, mukhang pearl eye yan eh. Medyo maiilap nga lang sila. Ayan oh. Pearl eye din to mga kabelo. Ang gandang black check. Mana kay ano yan? Mana kay Inbreed Vandenbroek. Ito naman mana kay Peter, Miss Peter. Then itong dalawang to possible mana kay ano? Mana sa Inbreed Vandenbroek. Ayan, tingnan natin yung ano nila, magiging performance nila sa South. Then ito yung abangan ninyo mga kabel, yung South natin na PHA MacArthur natin. Ayan, Peter din yan, Peter Malapot. Halos paano bang ano sitwasyon nito? Magtiyahin na ata o magpinsan ng pinsan buo ba? Teka lang. O tama, magpinsan buo. Magpinsan buo silang dalawa. Kasi yung tatay nito, ay hindi. Ang tatay nito, hindi. Tama, ang nanay nito, istiyahin nito. Bali ano pala? Pamangkin ba? Second cousin na, second cousin na. Second, correct nyo lang ako mga kabel. Second cousin na ata. Oh, second cousin. Ayan, magkapatid kasi yung nanay nito at saka tatay nito, yung pinakalolo nito magkapatid. Kaya tama. Ano sila? Second cousin na yan mga kabel. Then ito naman Miss Peter. Ito si Si ano yan, Big Jam. Yan yun naman si Miss, bale, Peter. Peter nga ba to? Hindi, Johnson President yan. Ayan. Pero may pasok na dilema yan, kaya ganyan kalaki ilong. So ngayon, halos yung mga ibon natin dito is magkakamag-anak na. Like nito, ayan oh, inbred Vandenbroek Brook yan. Aray ko, nabulol pa ako. Ayan, inbred Vandenbroek, kita nyo, naglulugon, no. Young bird ng BBC. Ngayong winter, aray ko. Ayan, oh, lugon na lugon. Pero okay na okay na yan. Okay na okay na yung bagwis niyan, no. Ready to fight na yan. Yung mukha na lang. Then eto, ready to fight na rin. Medyo naglulugon lang ng konti yung kanyang bagwis. Pero okay na rin yan, ready to fight. Then, eto tapos na maglugon. Ready to fight na to sa PUF. Si Peter. Si Peter to. Peter Cross sa Lady Victoria's Secret natin. Yan. Ito magkapatid to. Ayan, oh. Ang gandang ibon. Ito naman young bird to ng BBC. Then meron pa tayong isang young bird ng BBC. Isa, dalawa. Tama, ito si Big Jam. Ito si Big Jam. Si Big Jam yung isa. Si Big Jam yung isang young bird natin. Yan yung aasahan natin tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Yan yung aasahan natin ng BBC. Detong mga paring na to, ito nga iniisip ko na, gusto ko nang tanggalin sa pare. Gusto ko nang ilaban sa mga panser ng mga pogi, yung bagong club. Then ito, kung walang makakakuha nito, ano, eh, ilalaban ko na rin to sa mga pogi. Ayan, kita nyo, ang ganda. Peter din yan. Solid yung ibon na yan, oh. Peter yan. Kaso may pasok siyang Arden. Yan. So, ito yung stock bird natin na Third Giselis. Then, nandito kasi yung mga ibang ibon natin. Halos ano. Ito lang yung ano. Ito, Victor din to. Ah, Peter din to. Yan. Yan yung naka-my day ko sa FB ko. Yan naman, Peter Vicente Ngo na may pasok NPL. Kasi yung NPL bago sa atin mga ABL. Ito yung unang anak sa atin ni NPL. So, meron pang sumunod sa atin si NPL na anak, kaso maliit pa. Pasingsingan na rin natin South. Alam ko, parang BBC na ata o PU. Ay, PUF. PUF ang nakasakay. O, nakalagay na singsing sa kanya. Yan. Yan yung update ko sa mga ibon ko. Ayun, oh, kita nyo naman, oh. Kahit papano, kahit lugon, mga puti pa rin yung ilong ng mga ibon natin yan. Antabay lang tayo sa ating karera. Pero ngayon hindi ako makapagpakawala hanggang bukas kasi may gumagawa pa rin sa bubong natin. Kaya nababandal ang mga ibon natin. Kaya ang gagawin natin is i-stock muna sila dito sa ating loop at saka na lang natin sila papakawala na pag wala nang gumagawa sa loop ng... wala nang gumagawang tauhan dito sa kabilang bahay natin. Yan, sa katabing bahay natin sa unahan. So wala naman tayong magagawa, hindi naman natin sila pwedeng pagbawalan kasi Gumagawa sila ng bahay at baka mapagalitan tayo. Ayan. Baka sabihin, mas importante sa akin yung kalapati <laughs> sa ano. Ayan na lang natin. Hindi naman yan lifetime na gagawin. Eh. Siguro mga tapusin lang nila tong tag-ulan na to. Pag natapos, kasi ano na lang, yung tindahan na lang naman tatapusin nila. After nun, wala na. Wala na silang gagawin. Sa January na uli ang laban nila ng buhusan sa second floor. Pero ito muna yung update ko sa mga ibon natin. Yan. So, okay na okay naman. Ayun oh, medyo talagang nakikita nyo, mapapansin nyo, lugon na ang ating mga ibon. Ayan, nakikita nyo, nagpapalitan nyo na yung ibang ibon natin ng mga south at saka yung mga naka-winter natin. Kaya naman na, ay ray ko, Diyos ko. Ano ba yan? Ako, Diyos ko, ano ba yan? Oh? Kitang-kita nyo. Ito naman. Ayan oh. Ito, lalaban. Ay, apat pala. Apat pala yung young bird natin, ano. BBC. Ayan. Lalaban na rin natin yan sa BBC. Pinakabata. Yan. Yan yung isa. Anak ni Wana. Susubukan natin yan. Kaya, ihahataw natin yan ngayong August ng ronda. Isang buwan na ronda. Tapos, diretsong training niya sa BBC. Alright.